The Department of Agriculture expects retail prices of rice to increase by as much as five pesos per kilogram in the next few weeks.
Bakit nga ba napakamahal ng bigas sa Pilipinas? Paano ba natin matitiyak ang pinagmulan ng mabilis na pagtaas ng presyo nito? Nabudol nga ba talaga tayo ng kasalukuyang Pangulo? O baka naman hindi lang nagiging malinaw ang mga paliwanag sa atin ng mga nasa gobyerno? Marahil ay hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na habang lumilipas ang panahon ay pangkaraniwan na lamang na tumataas ang halos lahat ng bilihin sa mundo, at iyan ay dahil sa tuloy-tuloy na pagde-develop ng mga makabagong mekanismo at sa mga kalamidad na dumaragdag ng gastos sa mga namumuhunan sa bawat sektor ng industriya ng bawat bansa sa mundo. Gayunpaman ay kapansin-pansin na tila nga ay napakabilis ng pagtaas ng presyo ng bigas sa Pilipinas. Kaya't ang tanong ng ilang Pilipino, bakit? Kasalanan nga ba ito ng kasalukuyang Pangulo? Upang maliwanagan tayo sa mga nakalilitong balita patungkol dito, ay susubukan nating ikumpara ang presyo ng bigas sa panahon ng mga dating Pangulo at kung saan nagmumula ang mga ini-import nating mga produkto at kung gaano karaming bigas lamang ang naipoproduce ng mga Pilipino. At ayon nga sa website ng Statista, ang Pilipinas ay nakapag-produce ng nineteen point seven six metric tons ng palay noong twenty twenty-two. Nangangahulugan ito na ang aktwal na bigas na naipoproduce ng Pilipinas sa taong ito ay aabot lamang ng thirteen point one eight million metric tons ng bigas. Samantala, ang karaniwang nakukonsume na bigas ng mga Pilipino ay aabot ng sixteen million metric tons ng bigas kada taon. Nangangahulugan ito na kulang na kulang ang bigas na naipoproduce ng Pilipinas para sa mga Pilipino, kung kaya't nag-i-import pa tayo ng mga bigas mula sa ibang bansa at karaniwang ito ay nagmumula sa Thailand at Vietnam. Ang karaniwang import ng Pilipinas na bigas mula sa ibang bansa ay umaabot ng halos four million metric tons. Kaya't dahil dito ay naaabot ng Pilipinas ang sapat na supply na bigas para sa bansa. Gayunpaman, dahil nga sa laki ng kinakailangang import na ito ng Pilipinas para sa bigas, ay nagkakaroon ng dahilan ng mga rice importers para taasan ang halaga ng mga ito dahil sa sistema ng supply at demand. Kapag mas malaki ang demand ay mas tumataas ang halaga ng produkto, kaya't isa lamang ito sa mga dahilan kung bakit nagmamahal ang ini-import na bigas ng mga Pilipino. Bukod pa riyan, dahil sa pagdepende ng bansa sa pag-i-import ng mga produkto ay mas malaking foreign reserve ang nagagamit nito sa pagbili ng mga produkto na siya namang nakaaapekto sa pagbaba ng halaga ng ating sariling currency na nagdudulot rin sa pagtataas ng halaga ng mga produkto sa ating bansa.
Ang Vietnam ay nakapagpuproduce ng tinatayang aabot sa forty-three point five million metric tons ng palay sa kada taon na aabot naman ng twenty-nine million metric tons ng aktwal na bigas. Mas mataas ito ng higit kalahati sa output ng Pilipinas. Bukod pa riyan ay mas kakaunti ang populasyong Vietnam kaysa sa Pilipinas, kaya't mas kakaunti ang demand ng kanilang mamamayan kumpara sa demand ng mga tao sa Pilipinas. Sa madaling salita, mas marami ang supply at mas kakaunti ang demand, kaya't mas mababa ang halaga ng produkto sa kanilang bansa. Kaya naman ang halaga ng bigas sa Vietnam sa kada kilo nito ay aabot lamang ng ten thousand Vietnamese dong hanggang nineteen thousand Vietnamese dong o twenty-two pesos hanggang forty-three pesos sa kada kilo. Gayunpaman kung dadalhin mo sa Pilipinas ang produktong ito, ay natural lamang na mas tataas pa ang halaga nito dahil sa dami ng proseso na gagawin at sa dami ng gastos. Maibiyahe lamang ito at maidistribute sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya maaaring madoble ang halaga nito pagdating sa Pilipinas na maaaring umabot ng forty hanggang eighty pesos ang kada kilo. Sa madaling salita, ay mahal na talaga ang bigas mula pa lamang sa pinanggalingan nito patungo sa Pilipinas. At para mas maging malinaw, tignan natin ang halaga ng bigas noong two thousand thirteen sa tatlong taong panunungkulan ng nooy presidente na si Noynoy Aquino. At ayon nga sa data ng Philippine Institute for Development Studies noong two thousand thirteen ay naglalaro sa thirty-two hanggang thirty-six lamang ang presyo ng kada kilo ng bigas sa Pilipinas. Samantala, ayon naman sa data ng C E I C data, ang presyo ng bigas noong two thousand thirteen sa kanilang bansa ay aabot lamang ng twelve thousand Vietnamese dong ang kada kilo o katumbas ng twenty-seven point nine zero pesos kada kilo. Kaya't naglalaro lamang sa thirty-two hanggang thirty-six pesos ang kada kilo ng bigas sa Pilipinas sa panahong ito at wala pa noong regional conflict sa Europa at wala pa rin noong pandemya. Dito pa lang ay mapapansin natin ang layo ng pagkakaiba ng presyo ng bigas sa Pilipinas at Vietnam noong two thousand thirteen. Kaya't kung sa panahong ito ay tumaas ang presyo ng bigas sa Vietnam sa kada kilo nito, magtataka ka pa ba kung bakit napakataas na rin ang presyo ng bigas sa Pilipinas? Sa madaling salita, ang halaga ng presyo mula sa ibang bansa ang isa rin sa pinakamalaking dahilan kung bakit tumataas ang presyo ng bigas sa mga bansang gaya ng Pilipinas na dumedepende sa ibang bansa para sa mga exports nito. Bukod pa riyan, dahil sa mga kasalukuyang digmaan sa Europa at gitnang silangan ay patuloy pa rin ang pagtaas ng produktong petrolyo sa merkado na ginagamit sa halos lahat ng produksyon sa mundo, kaya't mas tumataas ang halaga ng mga produkto, kaya't hindi akma na basta na lamang natin isisi sa kasalukuyang Pangulo ang pagtaas ng presyo ng bigas sa panahong ito dahil noon pa man ay mahina na talaga ang produksyon ng bigas sa Pilipinas at hindi iyan basta na lamang mapapalakas ng Pangulo sa loob lamang ng wala pang dalawang taong panunungkulan. Isipin mo na lang, ilang anim na taon ang pinanungkulan ng bawat presidente sa Pilipinas, pero may nakaresolba ba ng isyong ito?
Gayunpaman sa performance ng kasalukuyang Pangulo ay nadadagdagan naman ang output ng palay ng mga Pilipino. Isa itong indikasyon na gumagalaw talaga ang ating gobyerno dahil noong first semester ng twenty twenty-three ay umabot ng nine point zero three metric tons ang palay na naiproduce ng Pilipinas, mas mataas ng tatlong daang libong tonelada noong nakaraang taon, habang noong two thousand eighteen naman, noong panahon ni President Duterte, ang halaga ng bigas noon sa Vietnam base sa data ng F F T C dot org ay aabot ng five hundred one dollars ang kada tonelada nito. Ibig sabihin, pumapatak na twelve thousand two hundred Vietnamese dong ang kada kilo nito. Sa Vietnam nakatumbas naman ng twenty-seven point nine three pesos sa kada kilo. Subalit ang aktwal na halaga ng bigas sa Pilipinas sa panahong ito ay umaabot ng forty-seven point four three pesos. So imagine, kung noong panahon ni Duterte ay nasa twelve thousand Vietnamese dong lamang ang halaga ng bigas sa Vietnam, ngayon ay umaabot na ito ng nineteen thousand Vietnamese dong sa kada kilo, nakatumbas ng forty-three point four nine pesos sa Pilipinas. Kaya't ano pa bang i-expect natin na magiging aktwal na halaga ng presyo nito sa Pilipinas? Kaya't ang problema sa bigas ng bansa ay hindi lamang dahil sa galit ng ilang Pilipino sa kasalukuyang Pangulo, dahil ang tunay na dahilan, ang mga bansang pinanggagalingan nito ay nagtataas din ng presyo at maging ang halaga ng fertilizer at pesticide ay patuloy din ang pagtaas sa merkado, at iyan ay epekto ng nangyayaring supply chain disruption dahil sa mga kasalukuyang nangyayaring gulo sa mundo. Isama mo pa ang pagkalugi ng ilang mga namumuhunan dahil sa mga sakuna at kalamidad sa buong mundo na nagdudulot ng pagkalugi sa mga ito, kaya't natural lamang natataas talaga ang halaga ng bawat produkto. At sa dami ng mga isyong ibinabato ngayon sa administrasyong ito, ay kailan pa nga kaya makakaahon ng mga Pilipino kung imbis na masusing pagbibigay ng solusyon sa matagal ng problema ng Pilipinas pagdating sa kakulangan ng produksyon ng bigas sa bansa, ay kailangan pa nitong unahin resolbahin ang napakaraming issue na ibinabato sa kasalukuyang Pangulo, which is kapag ibinaba nito ang kanyang depensa laban sa mga kritiko at nag-focus lamang sa problemang ito, sa huli ay mabibigo pa rin siyang magtagumpay na gawin ito dahil kung mahina ang depensa ng isang Pangulo laban sa mga kritiko, ay posibleng magdulot ito ng mas malaking kaguluhan para sa sambayanang Pilipino. Kaya't ang pagtataas ng presyo ng bigas sa kasalukuyang panahon ay hindi nangangahulugan na mas magaling ang Pangulo noon dahil noong panahon nila ay mas mababa lamang ang halaga ng imported na bigas mula sa ibang bansa. Subalit hindi na sa panahong ito na ang halos lahat ng exporter ng bigas sa buong mundo ay nagsipagtaas na din ng kani-kanilang presyo.